Alam mo, buti na lang patawad na ako agad ni Inay kasi hindi ko naman kaya na magkatampuhan kami na matagal eh.
Masaya naman ako at naayos niyo na yung problema niyo ng nanay mo, Marilyn. Kaya baka pwede ako naman tulungan mo sa problema ko.
May problema ka?
Iniyaya ko kasing mag-date si Darlene eh. Eh, first date namin to kaya gusto ko maging memorable tsaka special. Kaya alam, wala akong idea kung paano ko sisimulan eh.
Bakit kaya hindi mo siya haranahin? Katulad ng mga ano, leading man sa mga leading ladies nila.
Bakit ko naman siya haharanahin? Eh, sikreto nga yung relasyon namin sa mga magulang niya. Saka, alam mo, lumang-luma na yung haraharanang yan, Marilyn. Ano ka ba?
Uy, hindi ba do yun ah? Hindi luma yun. Hindi naluluma ang panghaharana. Kasi alam mo, maraming babae pa rin ang nangangarap na haranahin sila ng lalaki. Katulad ko, isang tunay na dalagang Pilipina.
Eh, ikaw yun. Tsaka sigurado ako kung sino mang lalaki manghaharana sa'yo. Saksakan yun ng baduy.
Sa akin talaga napunta ang topic. Planuhin mo na lang kaya yung ano, date niyo ni Darlene. Kung ayaw mo siyang haranahin, mag-isip ka na lang ng ibang bagay kung saan ka magaling. Yun ang gawin mo.